Paano ba ang halalan sa Amerika kung magbobotohan bukas, alright, at yung resulta ng pagboto ay ang mananalo halimbawa ay si Harris doon sa partikular na estadong iyon, paano ang pag, sinasabing pagboto ng mga, kasi hindi agad-agad idideklarang panalo sa state na iyon si Harris, kung hindi yung mga electors doon sa estadong iyon, yung daming iyon, sila ang dapat daw humalal dito kay Harris.
Hmm.
Paano yung sistemang iyon?
Well, una-una meron pa isa pang complication 'no, sa pagkaalam ko hindi rin parehas ang sistema sa lahat ng estado. So dun sa mga ibang estado, basta kung mas marami kang nakuhang boto dun sa mga karibal mo, automatically lahat ng electoral college ng estado na yun makuha mo, 'di ba? So kahit isang tao lang mas marami nakuha mo, kunyari si Trump more than Harris, kukunin niya yung buong estado.
Mm.
Ah, habang may mga estado na medyo iba yung sistema, medyo proportional, et cetera. So medyo may kaya may konting confusion. But overall, kung sinong mas, ah, napanalo na boto sa loob ng isang estado, automatically kukunin niya lahat ng electoral college niya. Kaya nangyari nung isang election, ah, for instance, twenty twenty at twenty sixteen, Biden, Trump, at saka si Hillary Clinton at Trump, ah, ah, ang nangyari doon is mga ilan libong boto lang ang naging diferensya. At nakuha nung isang kandidato yung buong electoral college. Kaya tambak pagdating sa electoral college, yung diferensya ng dalawa. So it's very possible na, ah, sobrang lapit yung boto mo in terms of number of people na bumoto, pero tambak siya sa electoral college. Dahil yung isa, nakukuha niya mas maraming mga estado, libo-libo lang, ilang libo dito, ilang libo dyan, ilang libo lang. So anong implication nito, uh, Sir Ted? Ang implication na yan is posible na hindi natin malaman yung resulta ng election eh, kaagad. In fact, eh, posible na mag, uh, magda-drawn out yan over time dahil ang problema ngayon is maraming mga electors, ito yung mga tao na dapat mag-certify ng result ng, uh, election. Kunyari, si Harris or si Trump mas nanalo dito, sila kailangan nila i-certify yan, itong electors. May posibilidad na may mga electors dyan na ayaw nila i-certify yung resulta, pwede umipit yung buong proseso. At pwede nila sabihin na, ay, may mga suspicion kami na may illegal immigrants na bumoto dito, na fake vote dito. Dahil kung maalala ng, ah, ating mga, ah, kasama, noong twenty twenty, hindi tinanggap ni Trump yung resulta ng election. At na-encourage pa niya, allegedly, yung kanyang supporters to even storm, ah, yung U S House of Representatives kung saan trabaho ng vice-presidente at yung Kongreso na i-finalize yung pagkapanalo ni Biden.
Mm. Mm. Mm.
So ang laki ng posibilidad na this time, lalong-lalo na kung sobrang dikit yung laban, sabihin natin ten thousand votes sa Georgia, twenty thousand votes sa Arizona, fifteen thousand votes sa Nevada, yung mga ibang electors, hindi nila i-certify yan or i-challenge Trump or Harris yung resulta and pwede mag-drawn out yan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Isang estado na talagang tinitignan ng lahat ay yung Pennsylvania.
Mhm.
So isa pang, uh, ito yung diferensya sa U S also, yung tinatawag na swing states.
Mm. Ok oo. Oh.
Dahil ma- marami sa mga estado sa Amerika, klarong-klaro na saan sila papunta eh. For instance, sabihin natin, Texas ay more red, meaning more Republican.
Mm, mm.
California, New York, blue, more, uh, meaning more Democrat.
Oo.